Hello mga idol. Maglaba na naman tayo ngayon. Daming labahan, no? So mga idol, daming labahan. Kaya bago tayo maglaba, sasayaw muna tayo. Maglaba tayo. Sex bomb, sex bomb, sex bomb. Sumakit ang baywang ko, sumakit ang tuhod ko. Sex bomb, sex bomb, sex bomb. Maglaba tayo. Sumakit ang ulo ko. Sex bomb, sex bomb, sex bomb. <laughs> Ano, no? Laba tayo. Go! Dami kong labahan ngayon mga idol. So, kaya bago tayo maglaba, sayaw-sayaw muna tayo mga idol para pampagana ba? Pangkondisyon. <laughs> Pamproteksyon sa kutis mga idol. Gloves. <laughs>